Si Jesus ang iyong masdan, si Jesus ang pagsaligan, siyang ating kaligtasan sa buhay na walang hanggan. Kung nais mo'y ligaya, buhay na mapayapa, siyang iyong paglagakan, buong pagtitiwala. Humingi ka't pagbibigyan, kumatok at pagbubuksan. Hanapit masusumpungan, siyang tunay na kapahinga.
Mga kapatid, ang kapatid po na ating pagkalooban ng tulong ay isang senior. Bagamat hindi po humiling, ay siya po napili nating pagkalooban ng dagdag puhunan upang sa ganitong kaparaanan ay makatulong po sa kanyang hanap buhay.
Walang hanggan. Si Jesus ang iyong masdan, si Jesus ang pagsaligan, siyang
Kapatid na Evelyn Bracero, naririto po ang munting regalo sa iyo ng mga kapatid sa lokal ng Alfonso. Sana po ay makatulong po ito sa inyong pang-araw-araw. Nandito lang po kami mga kapatid mo sa pananampalataya. Laging nakahandang umalalay sa inyo sa awa at tulong ng Diyos. Salamat po sa Diyos!
Ayan, naayusin ko yung bigay sa akin ng mga kapatid. Alam niyo ba dito sa aming birthday ni Kuya Daniel sa Espiritu. Ngayon, ang mga kapatid magbibigay sa kanya ng handog na regalo. Ngayon, ayaw ni Brad Daniel na sa kanya ibigay yung mga regalo. Ang gusto niya, ibigay sa mga kapatid na Nangangailangan ng tulong, parang ganon. At ako ang napili ng mga kapatid na bigyan nila ng itong mga puhunan ito. Ang dami oh, mga apo oh, ang dami niyang bigay, hindi bigas oh. Na 10 kilo siguro ito. Dagdag puhunan. Ganyan si Brad Daniel pag nagbe-birthday. Tapos yung iba, nagbibigay pa rin si Brad Daniel ng mga kung anong hiling ng kahit hindi kapatid, binibigyan niya. Halimbawa, hiling mag-alaga ng baboy. Binibigyan niya ng baboy, kambing, tapos tricycle, motor. Saka yung mga pag nagtitinda ng fishball, ano bang tawag doon? Yung hindi alam ni Lola kung anong tawag doon. Basta, ano lang, makikita rin nyo yan sa Facebook kung anong mga gawain ng MCGI, kung anong tulong na sa pinangungunahan ni Brad Daniel na sinusunod naman ng mga kapatid. Ang galing ano, mga apo, oh. Tingnan nyo, si Lola nadagdagan ng puhunan. Ito, napakalaking bagay itong tulong nito sa akin. Ayan. Ayan, yung mga sabon, Ariel. Ayan, nalaglag na. Napakalaking bagay na tulong. Kape, asukal. Ayan, may pansit canton. May biskwit. Ayan, oh, mga apo, oh. Bigay. Kasi birthday ngayon ni Kuya Daniel sa Espiritu. Bautismo niya ngayon. 41 years na siya. Happy Sabbath, Kuya Daniel. Salamat sa iyong pagpapasunod sa mga kapatid. Talagang naturuan mo ng mabuti ang mga kapatid. Ngayon, nadadagdagan ang aking puhunan. Ay asahan ninyong iingatan ko ito para pag napalago ko, ako man ay makatulong sa ibang tao, sa kapatid o kaya sa tagalabas na ano, hihiling ng munting pangarap. Salamat po, salamat sa Diyos. Happy Sabbath Day, Kuya Daniel. Dito ito sa Alfonso, Cavite. Ayan. Ito po ang mga bigay sa akin kagabi ng mga kapatid. Ayan. May sabong pampaligo pa, oh. May shampoo, may kape, may gatas, tapos may asukal, kumpleto. May Milo. Ayan.
Ayan. Pag ang mangangaral niyo ganyan, ay talagang uunlad. Maraming natutulungan siya. Imbis na siya ang bigyan ng regalo, yung ibibigay sa kanya, hanapin daw yung kapatid ng karapat dapat bigyan. Ewan kung karapat dapat ako, pero salamat talaga sa Diyos. Talagang hindi ko sakot akalain. Nanginginig ako sa galak kagabi. Ayun lang. Salamat sa Diyos. Salamat mga kapatid. Salamat. MCGI Cares. Munting pangarap. Pwede rin kayong humiling kay Kuya Daniel kung anong munting pangarap ninyo. Halimbawa, yung grocery. Kahit tagalabas, binibigyan niya ni Kuya Daniel. Wala siyang tinatangi. Kahit Muslim, kahit anong reliyon. Basta kailangan tulungan, tutulungan niya ni Brad Daniel. Happy Sabbath, Kuya Daniel. Salamat din sa mga kapatid. Alam ko pinagtulong-tulungan ito ng mga kapatid para iregalo sana kay Kuya Daniel. Pero ayaw ni Kuya Daniel. Gusto niya itulong sa mga mahirap na kapatid. Salamat, salamat po. Salamat sa Diyos. Bye-bye po. Ayos tayo ng mga panindang bigay sa akin ng MCGI ng mga kapatid. Wala na itong laman. Tamang-tama, binigyan ako ng mga kapatid. Magkakalaman na yung ano, itong buslong to. Lalagyan natin ng pansit canton. Ayan, bigay yan ng mga kapatid. Dalawa. Ang kape naman ito. Lata. Ayos-ayusin ni Lola. Para kaakit-akit ang tindahan ni Lola. Maraming magiging laman. Hindi yung uga-uga, konti lang. Kompleto, may suka toyo rin. May kape, may biskwit.
Ah, ano na yun? Sibol na. Sibol na.
Lucky Me Pancit Canton, yung original.
Kasi meron ka isang ano, bahay talaga na ano, living ano, mga tatlong ahente ang pandang.
Ayan.
Oh, baka hindi mo pa. Hindi lalo na yan, latata.
Tatlo, anim, walo,
Dito sana bala ko.
10, 12. Isang dosena pala yun.
Sabi.